Musta kayo mga idol? Welcome back lang mamaya sa ating panunusok mamayang gabi.
Sana all.
Sama-sama tayo sa ilalim ng dagat, manisid tayo. Manguha tayo ng pangulam at pambinta mga idol. Pag nakarami tayo, di kasama ng kapitbahay sa ulam, siyempre.
Hindi totoo yan.
Oh, abang lang tayo mamaya ha, idol. Kung bago ka pala sa aking channel, huwag kalimutang mag-follow and like and share para laging bago yung iyong napapanood. Maraming salamat, idol. Welcome back sa ating panunusok ngayong gabi mga idol. Umpisa na tayo manisid o manusok. Sana'y makasumpong tayo ng biyaya ng dagat mga idol. Sa unang dive natin, nakapansin tayo ng isang surahan sa ilalim ng bato mga idol. Oh, patay ka, surahan ka. Oh, surahan mga idol. Ang sarap nito ihaw mga idol. Oh, hanap ulit tayo mga idol. Ito pa, lapu-lapu mga idol oh. Kaso tumakbo, pumasok sa ilalim ng butas. Sayang, hanap na lang tayo ng iba. At ito pa oh, isang tagpian. Patay kang tagpian ka. Kaso tumalikod, sana masureball nating matamaan. Ay salamat na dali. Ito ang pambinta mga idol.
Wow! Wow!
At ito pa oh, isang surahan o singsingan mga idol. Hanap ulit tayo mga idol. At ito pa oh, nakas, naka ano lang sa bato, isang singsingan mga idol. Yung mga ganito klaseng surahan nagalabasan pag maliwanag ang buwan mga idol. Mga alanganing oras. At ito pa oh, isang kanuping ang ating tutusukin. Kasama na to sa una nating napanang tagpian mga idol. Para may pandagdag rin tayo. At ito pa, isang singsingan na naman ang ating tutusukin. Patay kang singsingan ka. Pangatlo na yata to o apat na ating natusok mga idol. Ito pa oh, singsingan na naman. Dikit-dikit ang singsingan dito sa lugar na to. Ito pala idol, itong ating pinanghulihan ng isda ay malapit lang din sa tabi. At meron tayong napansing isang malaking isda sa ilalim bato, kulay green. Ano kayang isda ito? Kaso hindi mabunot mga idol.
Hinga muna tayo para tayo kinapos sa hininga eh. Balik na lang tayo at tanggalin natin yung bato na nakaharang sa butas mga idol. Tanggalin natin para makita natin kung anong klaseng isda ito. Eh, ibang klaseng isda. Tumaba ang uso. Parang lupit. Hindi naman tumaming. Hindi rin mulmul. Hindi rin burak. Ito, isang singsingan na naman. Patay ka, tusok ngayon. Agkay, tusok. Isang surahan o singsingan kung tawagin dito sa amin. Ito pa oh. Unti-unti na sila naglalabasan mga idol. Ang sarap nito inihaw. Napakataba nitong ganitong klaseng surahan. Ito pa oh. Isang surahan na naman. Ito yung tunay na surahan mga idol. Yung nagalaki na mga dalawang kilo ang bawat isa. Pag malalaki na siya, mahaba na yung pinakasungay niya. At ito pa oh. Isang danggit ang ating natusok mga idol. Hanap ulit tayo mga idol. Ito pa oh, isang manitis. Patay ka, manitis ka. Manitis, pangbinta. Ito pa mga idol, danggit. Mm, sapol. Ang ganda rin ng ating napuntahan lugar mga idol. Kahit maliliit, basta marami. Tiyaga-tiyaga lang tayo. At meron pa tayong nasilip at sumilip din sa atin. Patay ka. Surahan na naman ang ating natusok mga idol. Kala ko kung anong isda, surahan naman pala. Ito pa oh, surahan na naman. Patay ka, surahan ka. Hmm. Surahan. Napakadami nitong surahan na ating nahuli ah. Wala pa tayo halos ng mga good na isda. At ito pa oh, sa ilalim ng bato. Tusok ka ngayon. Surahan na naman. Hindi mabunot. Ay, nabunot ang pana, hindi ang isda. Hmm, buti nakuha pa natin mga idol. Sayang kung di natin nakuha. May tama na. Surahan mga idol. Balik ulit sa ilalim. Hanap ulit tayo. Silip na naman tayo at meron na naman tayong tutusukin. Isang surahan mga idol. Surahan na naman. Nangalat ang surahan dito sa lugar na to mga idol ah. Di bale. O marami, mamigay tayo. Ito pa. Singsingan. Ang bait oh. Talagang gustong gusto magpatusok talaga mga idol. Hmm. Hanap ulit tayo mga idol. Mayroon na naman nakatago. Hmm, tusok.
Singsingan mga idol. Ang daming ihawin. Ang dami nating pang-ulam ngayon. May pandaing pa.
No, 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 no.
Pa, isang dalagang bukid. Patay kang dalagang bukid. Aroy. Patanggal. Sayang. Pangalawang tira. Bato ang tinama.
Dalawang beses na yan!
Sayang oh, warak na yung laman. Pangatlong tira. Hmm, bato na naman. Purol na ang pana mga idol. Hanap ulit tayo mga idol.
Wow naman!
Pa, singsingan, nakasiksik sa bato.
Wow! Wow!
Patay kang surahan ka. Tatago ka pa.